Yeah, yeah, yeah. Oh. Di ko alam kung ano ang title nito, di pa tapos, pero ito na. Yeah. Di nyo ito mapipigilan pag ako nagsimula. Pwede ba tigilan nyo nakakasalita? Tingin nila sa akin lagi na lang masama. Okay nang inawala ng tamang ginawa. Pati milit siya gago puta di ka halata. Masasabi ko, pare wag stop mode na. So ngayon alam mo na, tanga ka at dapat nga hindi ka na kailangan pasabihan pa ng utak mo gisingin na. Gusto ko lang maliwanagan ka. I'm sorry, wag ka sana mainis. Napakabangis mo kasi magmalinis. Isa kang talk show, may just saying. All talk shit from motherfucking. Dumadami mga wak, feeling as din. Sad pag ako na unang namalagbag. Sabay sa beat nga kinalampag. Ritmo makisakay, wag ka na dumagdag but more increase. Why? Tingin ng mga mata walang excuse. Di tatago sa aking bukabularyo. Ideya kompleto utak diksyonaryo. Di ba't ikaw ay may pagkaahas? Kudas na utak hindi yung matala. Paano ba naman kasi hindi maunawaan? Laging una nila puro kayabangan. Ayaw masapawan, puro paangatan. Di ko na mabilang tinapakala pangalan. Di ko sinasabi na wala akong kasalanan. Lahat nagiyakan sa akin nakalaban. Nagagalit sila magdamag tinatawanan ko lang naman. Yung mga yan, daladala mga bala para bilang babala. Pwede ba tigilan nyo nakakasalita? Tingin nila sa akin lagi na lang masama. Okay nang inawala ng tamang ginawa. Pati malusig ko puto di ka halata. Masasabi ko, paano mag-stop mode na? So ngayon alam mo na, tanga ka at dapat nga hindi ka na kailangan pasabihan. Pag pa!